Ayan guys, good morning.
Live ka?
Yeah, no. Video lang siya.
Ihang sorry ko.
Pila ni dre ate?
seventy, ma'am. Pwede ka pili, ma'am.
Ay, sa. Magtanaw sa tag-isda. Ang kani day?
Kaya eighteen eh.
Hmm, dago dago.
Diyan na nandun.
Tanaw sa tag-isda.
Sir, ma'am.
Unaw?
Halakan. Kira ni hiwaon? Pwede na sa ibano?
Oo. Unsa na ko ano dre? Ano na lang.
Pwede ka na sila po.
Eh, luon na ko. Eh. Lang si. <laughs> Sorry. Mother, pila ang kilo ani?
Kana, two forty.
two forty?
Oh, pila man imo.
Ha?
Pila ni dagko hiwa sakto lang.
Pili og ano? Ikaw pili, pili kani.
Hanggang
Kani kani kani. Kana gwapa. Tapos ka ko. Ay, wait lang. Tago daw sa ilang din. Sige ka na. Eh, testing daw ko palihog ana dear.
Kano nga, ma'am?
Sige ka na lang.
Ako ako YouTube baka na. Taas na kay watch hour.
Nya ano um ka ni apply og ko ah.
Taas, taas na kay putol. Pinipili ko sa akin tanan.
Badlongon ka man.
Bandungon.
Mo na.
Wa may labot ng YouTube unta.
Nagpasuway mong kagod.
Pagtripan ko yung YouTube, ah, kalbo akong YouTube eh.
<laughs>
Upaw.
Nanaw taglahan. Oo, di ay una man day dagko di ay biyahan. Hello, true.
Ma'am, ang gawin, ma'am. Ang gawin.
So, ya kana na lang ya palitan na na. Oh, kani kadaghan nurse. Kisay tagya dire. Ah, pila?
Wala pa, ma'am. sixty, ma'am. Kana eighty. Pwede na player, ma'am.
Asa dire Ernst? Ani na lang. Pili ilang. Pilian na nato. Oh. Ay. Oh, <laughs> thank you dear. Guwang na jud.
Asa man?
Dear, ari lang. Ari lang oh. Ya kaning naidaghang ko under Ernst. Kaning naidaghang usa ka ano ba tapos daghag daghag sanga Herns.
Ano?
Oh, kana nice kana siya. Malingaw to tanaw na.
Sa
<laughs> Ang hilig mo sa sangaday.
Salawahang sanga.
Ay, ito. Ito, ang dami. Ang dami, oh.
Ito na siya aron tagtulo ng kuan.
Kani, ma'am, ay daghang sanga.
Ha?
Kani.
Ha?
Daghang sanga.
Pareho lang sila lang presyo na.
Ay, man.
Lalaki na siya.
Wala na hangyo, Miko.
Ha?
Wala na hangyo.
Pila na kilo mo? Lima?
Uy, grabe siya. <laughs> Pila na mi ka mo kaya? Lima. Ah, at
Pila kilo nito?
sixty. Sagli lang may gamay na. <laughs>
Pwede po sa siguro na lima yun.
Oh, usa-usa na lang. Usa ani, usa ato.
Sa, sa isa.
Pwede ra.
Ijuk, ijuk.
Sort na lang. Sorted.
Ah.
Ano ba?
Dili, eh, one kilo na. Ay, ano daw ko, please. Pila na na?
Unsa ba one kilo?
One, one na lang. One, ana, one, ano.
Kuwangan pa ni.
Walangan pa. Sige, punan pa. Tabay, tabay na lang magpili. May gupi.
Pamila na.
Ikaw, <laughs> Salvais kay no? Giba ko.
Kaya ikaw mismo ito mismo.
Kaya mga lagwad, ma'am, ay dago ko ni.
Mm, sige, sige. Kanang mas gwapa pa nako.
Ano mas gwapa pa ning
<laughs> Oh, oh.
Asa to palit yung mga tuka dito na lang.
Nana ko'y suka dito ni Daddy.
Na, good lang yun.
Ini na, ma'am.
Ah, kakapin. Kaya usa pa na.
Ikaw ba sige?
Nana, nagpalit na ko na.
Ano?
Oo.
Dikit daghan ni ma'am kana kuan.
Oh. Ah, naghagsod kani ay bati na.
Dikit no.
Mm. Malingaw jud ko kaning
Nakay ko ng pagkilaw.
Ha?
Pagkilaw na kay palit.
Wala katurang kuan seaweeds.
Wala tayo.
Kilaw nga?
Wala tambal.
Sige. Ay, lapas. Libre na lang na. <laughs> Grabe pakapin ba? Kapin na lang na. Thank you.
Iipon na ni sila, ma'am.
Mm, eh, ipon ra. Dira na sila magawa.
Delikado nito.
Ha? Ang sa kuan naa na to'y naa na to ang ano ang sa tawag.
Na mga